Ay mga boss, magpapalit tayo ng shock. Tuturo ko sa inyo mga boss kung paano magpalit ng shock absorber kasi ito mga boss ay may lagatok na. At titingnan natin mga boss kung may problema ba itong shock na to. Bago natin tanggalin tong spring mga boss ay luwagan muna ng konti itong dito sa babaw. Number 19. Luwagan muna natin para pagtanggal natin, pag press natin ng spring, hindi siya masyadong mahigpit. Gamit lang tayo ng impact wrench. Ayan. Tapos, tanggalan natin ng spring pressure. Ito natin yung boss ha. Sa kabila, kailangan mga boss dalawa to. Kailangan magharap tong dalawa para ano, pantay yung higpit niya. Pagluwag na mga boss, ay pwede natin tanggalin ito. Ano, lumuwag na. Kaya pwede natin tanggalin gamit ang number 19 bushing para paluwagan natin siya. Tanggal na mga boss, pwede natin tanggalin ito mounting niya. Ayan. Ito rubber. Ayan mga boss. Tanggalin natin ito kakapit sa kanya. Ito, malakas pa ba yung pressure niya?
Yan mga boss. Parang may humihigop. Ibig sabihin mga boss ay singaw. Wala na siyang pressure. Oh. Malalaman nyo muna mga boss pagka itutulak nyo ng kamay nyo. Ganyan dapat hindi siya matitulak. Bago mga bossing. Ito yung bago. Tanggalin muna natin yung spring. Yan mga boss. Tigas. Halos hindi mo maitutulak. Tsaka wala siyang tumutunog dito, parang ano, may singaw. Kabit na natin. Pagkabit naman ito mga bossing ay itong dulo niya mga boss ay dito yan. Kailangan nakatapat siya dito. Kailangan mga boss nakapasok siya, nakaupo para hindi siya gagalaw kasi tutunog ito mga boss pagka ayo. Hindi masyado nakaupo ito dito sa ano, mismong pinaka-shock. Yan mga boss, at kabitan na natin ng tornilyo. Yung ganun pa rin ang proseso mga boss, pwede natin lagyan to ng vice grip. Kailangan mga boss ay nakaupo siya ng maayos bago natin higpitan. Yan. Hindi na yan gagalaw mga boss. Oh. Tanggalin natin itong kapit yan. Double check natin mga boss, kailangan na sa align sa lahat. At pwede na natin Mga boss, okay na to. Ganyan lang pagkabit ng o mag-replace ng shock absorber mga boss sa inyong mga sasakyan. Kailangan meron din kayong tools na ganito para mabilis. Ngayon mga boss ay ikabit na natin ito doon. Natin ilagay ito doon, lagyan ng tornilyo para hindi tayo mahirapan. Okay na. Pag okay na sa ibabaw mga boss ay pwede natin ito ilagay itong sa baba. Pitin lang natin ito mga bahagya mga boss. Papasok itong tornilyo. Lahat niyang dalawa. Kabit lang tayo ng number 19. Dalawang tornilyo na naman ito mga boss sa shock niya. Mahigpit siya mga boss. Ayan. Sunod natin yung number 14. Kabit dito sa brake hose.
Laki?
Oo, itong laki.
Saan to? Tiguang na.
Oo, may
Sige pamati.
ay kuan nga. Ay, orag nahago sa tie rod din.
Tambay wa may kuan da.
Sabi ah.
Tambay dai.
Walang kuan daw, walay kuan daw UNGP.
Tapos kapit natin yung gulong.
Yeah.
Reporting sila tanan.
Kasi nang honorarium sa mga kuan diha. Tambay.
Double check natin tong brake, baka nakahaluwagan natin, hindi natin pansin.
Hapon na init gihapon kayo no.
Oh. Oh, 47 siguro talong 45.
Init gani.
Wa man ka lami na niagi bagyo ba kay para mo bugnaw-bugnaw.
Hangin-hangin gani oh. Na, wa man.
Lihis man.
Kuan ni dayon ng bagyo kay Igang daw.
Nilihay, nilihay. Naman to giingon nga isa to.
Ikang.
Magwanta oy kini nga ano. Tungtod pa ni kuan ba?
Mga boss, pwede natin ibalik yung gulong
Tungtod pa ni
May kahoy, hangin po.
Nya wala ni Zuti dai.
Delikado.
Sa una, mga sa una nga basta Mayo ang manambok ang mga kuan ay tambay.
Patanon patakay. Lain gid ang init eh, ang kainit ba no?
Ay mga kuan gyud. So San Isidro dito mo.
Oo.
Balik Islam na mo ah.
Dapat
Oh, nang gyapon nila sayang mama dito pero ang magkuha magud na si Mrs. gud sa una gud kapila ka kuan na pista nga katong pandemic nga katong kamo ni Totski ba dito mo. Kadto mo to last pagka kuan na to sunod ato wa na nagbalik Islam niya ato. Katong pandemic ba nga tawag.
Drive ko na.
para malaman kung wala nang lagutok to.
Saba no. Asol imong sige maura ba imong sige paminawon.
Eh, asa ka ron, asa ka ron. <laughs>
Eh. Kasalukuyang nasa road test kami ngayon mga bossing. Bago ng siyak nito. Ay kanina ay niroad test namin, ang dami talagang lagutok to. Doon kami dumaan doon sa ano, sa may rough road. Ito lang yung lubak, hindi siya tumutunog. Pero doon sa malalaki na. Kaya yun ang pupuntahan namin ngayon. Na pinalitan na namin mga boss, mga siguro mga isang buwan pa yun. Pero second hand na yun na binili namin. May problema yung shock absorber itong daan na to. Yan. Yan mga boss, oh. Magkaalaman na to dito. Yan mga boss, ano sa tingin nyo? Kanina talaga dito mga boss ay talagang lumalagotok talaga siya. Yan mga boss, dito lang ta kanina. Dumaan kami dito ah. Talagang lagotok ng lagotok. Yun lang talagang problema mga boss. Nadali din namin kasi nagtataka kami mga boss eh, bago pa lang, kaso nga lang second hand. Pero nung una wala pa no boss ano.
Wala pa.
Ngayon nung mga nakaraang araw bumalik daw sabi ng customer. Kaya dito rinig na rinig mo talaga yung lagatek na.
Ayun. Nadali din. Pauwi na kami mga bossing. Ay, sa wakas, nabunutan tayo ng tinik pero gumastos na yung may-ari nito mga bossing. Gumastos ng malaking pera para lang wala yung tunog na sinasabi niya. Pero bumigay pa rin yung shock na binili nila nung una. Itong bago ngayon mga boss, sana magtagal to. Para hindi naman makagastos ulit. Uwi na kami sa bahay. Ano, ihatid ka na lang sa bahay.
Sige.
Tapos ihatid mo ako, ano.
Ihatod ta ka.
Oh. At hanggang sa sunod nating mga vlog mga boss. At sana mag-follow kayo sa or mag-subscribe kayo sa channel ko. Thank you sa inyong panonood mga boss at don't be a part stranger.